Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Adik! Adik! Adik ka sa Jeng-Jeng!
Are you ready, boys? Vamos sa Jeng-Jeng! Are you ready? Ano, ang tondo ba? Handa na?
Good morning, tropang tumbong soup.
Tumbong soup? <laughs> Oh, magandang umaga sa Barangay Pansol. Kamusta kayo dyan? Eh, ang Barangay Santa Ana, kamusta?
Present!
Ba, may roll call!
Present!
Roll call! Ang mga ano, Jeng-Jengers, present ba?
Yesterday, yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng
Woo!
Mga
forever!
Kapusong Pilipino,
kapusong Pilipino, bumabati kami sa tatlo.
bumabati kaming tatlo. Ang tamaan, huwag magalit.
Ang tamaan, huwag magalit. Ang mapikon ay papangit.
Pikon ay papapapapangit.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Usapang dat pa rin. Hindi raw magsosorry. Walang pagkakamali. Walang bahid ng pagsisisi. Bakit? Bumongga ang economy.
Pag uh, sinabi mo magsosorry ka, may ginawa kang kasalanan.
Oh.
Wala po kaming uh, uh, ginawang kasalanan hinggil dito.
Oh. Mm. Sona niya! Uy, sona na.
Ganyan reaction, mga ganyan ang reaction mo.
Sona na.
Oh.
July twenty-eight, ah.
Oh.
July twenty-eight, sona na.
Mm, July twenty-eight, Lunes yun, Lunes. Huling Lunes yun ng Hulyo.
Sona niya'y pakakabangan. Haharap sa ating mga mamamayan.
Mm.
Ano kayang laman ng talumpating yun?
Mm.
Kahit ano pa ang laman ng talumpating yun, magsa-standing ovation pa rin ang kanyang mga minions! Nakikita mo ba yung mga minions ko?
Hindi.
Sa Despicable Me?
Para, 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 para mga Simpsons yan, Simpsons.
Ayan ang ano, minions.
Ayan.
Ang mga minions na nakapaligid.
Mm. Pero in fairness, in fairness ha, hindi pa na, merong iba dyan, hindi pa naririnig yung magiging talumpati, yung SONA, kung ano-ano na sinasabi.
In fairness, ano. Mm. Naman, let us not presume.
Pakinggan natin, in fairness, ha? Oo, yan naman. Oo.
Sinasabi ko lang, kahit anong laman ng talumpati yung magsa-standing ovation pa rin ng mga minions.
Oo, huwag tayong mang... Oo. Oo, huwag naman. Siyempre, mga...
Parang desusi.
Mm, meron din namang hindi, hindi papalakpak at hindi tatayo. O, di ba?
Meron. Yung mga kritiko niya.
O, ayan, o, ayan, okay, oo.
Oo.
Samantala, sa barangay Tumbong.
O, ito na.
<laughs> Ako ang hari ng tumbong. Malapit na po. Indie films ko yan.
Hindi na.
Hari ng Tondo.
Oo nga, hari ng Tondo nga.
Oo.
Walang kasalanan.
O, ba't ganyan ang nguso mo?
Nagano ko modulate. Walang kamalian.
Pag uh, sinabi magsosorry,
Nangopya ka na naman, ha?
<laughs> Ganyan katigas manindigan. Mga tao sa Malacanang.
Mga gago talaga yung mga nagsasalita na yan.
<laughs> Kahit palabing tatlong maestrado, nagkakaisa, nakita ang sabwatan sa sobrang linis ng, sa sobrang linis, sa
Labing tatlo yan, ha? thirty! Zero! Mm.
O ano?
sobrang linis.
Kabuhol-buhol ka na. Walang hiya ka.
Pati yung nguso.
Hindi na ako pipikit.
Oh.
Sa sobrang linis.
Minumo. Minumuso-muso mo pa para kang, para kang soprano dyan eh. Hindi mo maintindihan.
Yung nguso niya pa.
Walang kasalanan, walang kamalian, pagkalinis-linis.
Oo, parang tumutupi. Parang, parang tumutupi, parang tumutupi-tupi yung uso mo eh.
Saka kasi kung bakit Jeng-Jeng lang, papikit-pikit pa.
Walang yan.
Bakit
Kasi ako,
Kung todo, kung todo emote ka pa.
nag-iimo ka pa dyan? Imo. Kaya,
ganyan kaming, ganyan kaming artist.
artist.
Ano ka mo? Hmm.
Artist.
Sa sobrang pagkalinis-linis, walang kasalanan, walang kamalian.
Gusto mo maging national artist?
Wala nga.
Gawing santo na ang mga yan. <laughs>
Saint Butch!
Say, gagawin santo?
Saint Butch!
Ano ba naman?
Oo.
pag uh, sinabi magsosorry ka, may ginawa kang kasalanan.
Mm.
Wala po kaming uh, uh, ginawang kasalanan hinggil dito.
Mm. In good faith. Samantala, makikinig naman ang mga Santa Anyan.
Imposible raw walang alam.
Oh.
Itong si Secretary Florencio na iligal ang D A P ayon sa ilang mahistrado.
Hmm. Oo nga daw.
Ilang beses nang nilaglag ang ating Pangulo.
Hmm.
Hindi pa rin sisibakin. Kahit manilaw na siya ay... Sino ba sumulat nito?
Kahit malinaw na siya ay... Bitaw! Kaya mo yan, Mike!
Mga kapong!
Hoy!
Wala, ay, wala punchline.
Walang, di pwede yan.
Kaya mo yan.
Ha?
Pina, pinoproteksyonan mo yan.
Ilang beses nang nilaglag ang ating Pangulo.
Oo.
Hindi pa rin sisibakin.
Aha.
Kahit malinaw na siya
Ay!
ay
Kaya mo yan, Mike!
mga kapong!
Hindi, punchline!
Hoy!
So,
Punchline! Kaya mo yan.
kahit malinaw na siya ay
Ay!
nanloko. <laughs>
Biglang humina dun sa...
Nanloko.
Ayaw marinig, ayaw parinig.
Nanloko. Sabi ni Father Bernas eh.
Tingnan mo lahat.
Sabi ni Father Bernas.
Tingnan mo, la, lahat yan nasira yung, di ba, asa na, hindi na dumadaldal.
Father! Ah, sabi, sabi ni Father Father Bernas.
Ano sabi ni Father?
I think who's vulnerable here is Butch Abad.
Oh.
Patay.
He doesn't have immunity, and two, he was really calling the shots on this.
Mm-hmm.
So if he can be made administratively accountable.
Ngayon, si Father Bernard.
So si ano, si Butch Abad na abogado, dapat alam at kongresista.
Ng Ateneo. Mm, at kongresista.
Pero sandali lang, hawak ko yung Senate Bill thirty-one twenty-one.
Aha. Ha?
Oo, ni Noy Noy.
Mm-hmm.
Introduced by Senator Benigno S. Aquino the third. Kung kayo gagawin ninyo ang research ninyo, mga kaibigan, mga kapuso, dito pa lamang makikita na natin ang nilalaman nitong ano, ng panukalang batas na ito.
Mm-hmm. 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 Mm. Ano ba, ano ba pamagat ng batas na yan? May pamagat ang mga batas eh. A law, something, ganon, blah, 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 or the freedom of information, blah, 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 ganon.
Um, ah, ah. Ang ano, ang
Ano ang pamagat ng batas na hawak mo? Hindi, hawak mo, ali, ayan, oh.
oo nga eh, pero wala, eh, wala pa maanong anong title eh.
Republic Act, oh, okay, oh. Republic Act number thirty-one twenty-one.
Ito ay ano, ano, budget, budget, Budget Impoundment Control Act.
Ano bang, ano, teka muna.
Budget Impoundment Control.
Oh, bad, ano ba yon? Budget impoundment, na, nasasangag, nasasangag ba yan?
Etong panukalang batas na ito,
Ano ba yan?
oo, nilalayo nito palakasin yung congressional oversight at ilimit, ha, rendahan ang impluwensya ng ehekutibo doon sa mga specific appropriations ng G A A.
Oh. Mm. Baka nakalimutan na ito ni Presidente.
Ito, pa, oo nga, babasahin ko verbatim ha.
Dahil matagal na yan. Senador pa lang siya nan.
Babasahin ko verbatim ha.
Basa.
Of recent times, however, this presidential prerogative has been misused and abused. Panahon to ni Gloria Macapagal Arroyo.
Sino sumulat niyan?
Siya.
Si Presidente.
Siya.
Oo.
Si ano, Benigno Aquino.
Na dating senador.
Siya mismo, ano
Nung
Ako, okay, okay, okay.
mo?
siya ay senador at pangulo si Gloria Macapagal Arroyo, sinabi niya, this presidential prerogative has been misused and abused and has emasculated Congress's authority to check the president's discretionary power to spend public funds.
Baka nakalimutan. Baka nakalimutan. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
In effect, the president seems to have a vast and unbridled control over the national budget.
Mm-hmm.
So, in short, yung panukalang batas niya, he acknowledges na masyad, O A na.
Mm-hmm. Masyadong malaki ang kapangyarihan ng presidente sa pera.
O A na ang kapangyarihan, oo, yung kanyang dis, yung discretion, yung discretion niya.
Oo. Oo. Na dapat nasa Kongreso.
Yung ano niya, yung judgment call niya.
Mm-hmm.
Kung papanong, oo, masya, so gusto niyang limitahan yun.
Masyado nang malawak. Masyado nang makapangyarihan, sobra. Mm.
Yes.
Sandali, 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 may time play.
Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Mga kapuso!
Kapusong Pilipino, bumabati kaming
Bumabati kaming tatlo, ang tamaan, huwag magalit, ang mapikon ay papangit.
ang tamaan, magmadali, ang mapikon ay Uy, paminsan-minsan naman, paunahin niyo Santa Ana.
Thou shall not be pikon.
O sige!
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Parati na lang, parati na lang Barangay Pansol, parati na lang,
Sabay pa. O sige! Kung nasaan ang, kung nasaan ang mahiwagang bukal,
Sige na nga, una na nga ang Santa Ana. Our Lady of the Abandoned.
parating, oh, di abando.
abandon.
Santa Ana naman, oh.
Ganda ng simbahan na yan.
Mm-hmm. Salamat, salamat, salamat.
Kay malas naman talaga.
Oh, bakit?
Oh, bakit? Bakit naman?
Oh, bakit?
Malas talaga. Tingnan nyo, ha?
Ah, ito. Sige.
Nang magkapatid na Nonoy Noy... Ano, ano, ulitin natin.
Ano ba?
Kay malas naman talaga.
Noy, Noy.
Oh, yeah.
Okay, sino?
Nang magkapatid na Noynoy at Chris,
Oh, bakit?
Bakit?
mga kritiko hindi lang sa politika,
Hmm.
Oh.
pati na sa showbiz.
Ay, oo ka.
Anong nangyari?
Tumpak ka dyan.
Una, national artist kay Ate Guy
Oh.
Yes?
ay hiniling.
Hmm.
Mm.
Ngayon naman, sumunod si Ate V na wrong spelling.
Hala.
Oo nga, ano?
With or without malice?
Mahirap ang makakalaban.
Oo.
Mm.
Mahirap makalaban.
Oo nga.
Oo nga.
Ang pinagsanib na mahirap makalaban.
Puwersa.
Mahirap yan sa eleksyon, lalo na.
Ang pinagsanib na Noranian at Vilmanian.
Ala ka! Ay, oo nga, no?
Yari kayo dyan.
Ala
Wala na.
Pag yung Vilmanian at Noranian na yan
kayo.
Diyos ko po ang nangyari.
nagsanib puwersa,
Ang dami nilang na-antagonize. Sa bagay, si Pinoy hindi natatakbo.
parang
At tingnan mo ah.
parang pison niyang mga yan.
Tingnan mo ah, yung dalawa sa kabilaan yan, magpakumba, hindi yung pag, yung,
Hmm? Yung reaksyon nila.
Oh.
yung, oo, yung humility, nakita mo, no?
Oo. Yung reaksyon nila.
Yeah.
Oo, oo.
Nora at Vilma, oh.
Yan, yan, yan.
Grabe, no?
Oo, mga kuwan yan.
Sila pa yung nagpaunawa, no?
Pinagsanib na puwersa talaga ng Noranian at Vilmanian yung
Mm-hmm. Kita niyo na.
Lagot yan, oh.
ginalit ninyong
Ay, pag yan ang
Oo.
magkapatid.
nagsanib puwersa, daig papison yan.
Dala ka. Ayo!
Oh. Sagasa lahat tayo dyan pare-pareho.
Actually, kung, one, kung one hundred million tayo,
Oh. At ang mangunguna dyan, si Attorney Edwin Lacerda.
sapagkat siya ay...
Noranian!
Oh?
Sabi niya eh. Ah, oo, delikado tayo dyan.
Noranian siya? We.
Oo.
Uwe!
Hmm.
Okay, okay.
Uwe! Oh!
Hmm.
Doon muna sa Barangay Pansol!
Alam ko, Abigail yan.
Ay, pwede ko ba sabihin dito? Nandito si Mike.
Si Mike?
Nag-aamoy impeachment na naman.
Oo. Ano masama sa amoy?
<clears throat> No refer no reference to the
Siya lang ba may ilong?
Maamoy, maabot ba dyan yung hininga ko?
sense of...
Yung
<laughs>
Hindi, nararamdaman niya lang yung pagsing.
Nag-aamoy impeachment na naman.
May kasama pang singhot. Hmm?
Oh, kawawa kong bayan. Magwawatak-watak, may kaguluhan. Wala na bang katapusan? Erap, Gloria, at Corona. Pinoy-Noy, susunod ka na.
Nako.
Papanagutin sa D A P, halaka. Kay Tita Cory, lagot ka!
Mabigat yan.
Oh, may bisita tayo.
Oh, we have a visitor!
Ah, bisita? Ano yung bisita?
Ivy, di ba?
Bakit? Ano meron yun?
Misis ni Gardo.
Ah, ikaw si
Ito yung t-shirt. T-shirt si Ivy.
Sino Gardo?
Ivy. Gardo Versoza.
At kasama ka!
Oh, talaga? Ano yan?
Oh, bibigyan tayo nung...
Pero wala pa yata si Mike dito nung...
Pero kasama, sinama na nga niya.
Oo.
Oh.
Na ano, ano yun?
Si Mike Enriquez. Pakita mo.
Hindi ko alam pinag-uusapan nyo, sa totoo lang.
Bibigyan kita ng t-shirt na ang nakalagay, I'm proud to be Filipino, ashamed of Ninoy ba?
Pahingin nga isa niyan.
Hindi, ashamed of my government.
Ashamed of my government.
X L ako ah. Yan yung binigay ni Gardo kay Ate Guy.
Ayan.
Bigay mo, siya, bigay mo kay Mike
Yes.
Oo. X L.
X, X S kasi hindi naman siya.
So, nandito na si Ivy. Meron tayo.
Wala ba, Ivy?
Ay, sige.
Ano, si
Double X L, meron?
Sige.
Sige, yan.
Eto.
Oo.
Ano si Ali?
Ganda.
Medium?
Tingnan natin.
Medium.
Large ako, no?
Oh, si Tita
Medium.
Ah, pula ka, pula ka.
Babes, bigyan natin si Tita Babes.
Boring!
Tingnan large niyan. Tsaka sa, sa misis ko, kay Tita Babes.
Medium tsaka large.
Bigyan natin?
Ha?
Ha?
Oo.
Babalik
Thank you,
Oo, sige.
ka?
Ivy.
Oo, sige, Ivy.
Ay, bab oh, sige, sige.
Sige, salamat, salamat, ha?
Ay, babalik ka pa.
Yung
O, sabihin
Salamat.
statement t-shirt ni
mo daw.
Kamusta kay Gardo?
Gardo Versosa.
Hindi talaga galing kay Gardo yan? Ha?
Thank you, ha.
Oo.
Oo, hello
So, sinuot kasi ni
Salamat.
kay Gardo. Oh, alam ko, ano, linabas namin yan sa twenty-four eh, ha?
Nora eh. Oo.
O, sige, sige.
Ah.
Marami, maraming nagtatanong?
Teka, Ivy, ha? Tingnan natin, baka...
Wala nung lumabas?
Baka naman medium okay na kay Mike yung medium.
Ha? Oo. Nakalagay dito, I'm proud.
Uy, okay sa akin to.
Proud to be Filipino.
Ano, ano size yan, Arnold?
Medium.
Tignan nga, tignan nga yan, tignan nga. Pero, hindi
Ay, yung large.
Well, parang pwede ka na sa
para sa'yo, kay
Tama sa'yo, large.
medium.
Tita Babes, kay Tita Babes.
Ah, baka medium.
Tita Babe, small.
Ah, hindi, oy.
Small. Hindi. Medium.
Oo, oh, kung
Teka, lakas natin.
Oy.
nakikinig yun, hindi na naman matutulog mamaya yun.
Medium yan, medium yan.
Small.
Ah,
Pero may
Small na si Tita Babe.
ha?
pulang medium. So, nagkabenta ng t-shirt po.
Ah, ito. Ano, ito. Ah. Oh, medium, medium kay Tita Babes.
Oh, ito sa'yo. Tama sa'yo.
Sa akin, X L.
Diba?
Ayan.
Proud to be
Ayan.
Ah, ayan.
Filipino, ashamed of my government.
Ashamed of my government.
Ah, ayan.
Oh, ayan, ah, sige. Nako, kung nagkalat na.
Ayan.
Ano ito? Ano ito?
Ayan.
Sige po. Ivy, thank you, ah.
Amen, nagtatanong na naman, Ivy, zero nine one
Kasya ba sa akin to?
Ay, teka, yung mga
seven.
Ali, kasya ba sa akin to, Ali?
gusto pong umorder ng t-shirt, kasya yan, kasya yan.
Ali, kasya ba sa akin itong large o extra large, no?
Oh.
Tama lang, hindi na ngayon masyadong malaking t-shirt.
Kasi isa siyang.
Dapat naka, ano na.
Ha?
Ah, hindi, okay yan, baktong ka lang, pero okay yan.
Hindi, baka, baka hindi, extra large ako.
Ayan, tingnan.
X L na lang.
Oh, akin na yan, akin na yan, akin na yan.
Medium kay Tita Babes. Ha? Hindi, akin na rin to para...
Baka parang kanino yan.
Okay.
zero nine three nine,
Oh, ito muna.
Ivy, saan tatawag?
nine four seven, six one zero two.
Ano yan?
Ay, ay, ayan, ayan,
Ha?
Ha?
ayan.
Globe na lang. Ano yung Globe?
Yung zero nine
Ay, ikaw na
zero nine one seven.
one seven.
magsabi.
Uy, iba yung, mati yung iba yung materialis nito ah. Yung tela, iba ah. Ah, pinili daw to ni Gardo eh.
zero nine one seven, eight seven zero, eight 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 five.
Oo, makapal. Ulitin nyo nga, labo eh. Tuloy-tuloy.
Ako na lang. zero nine one seven,
Sinulat na, sinulat. Aray ko.
Oh, zero nine one.
eight seven zero, eight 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 five.
Ano, ulitin ko. zero nine one seven, zero nine one seven, eight seven zero, eight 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 five.
Buti sinama mo si Mike.
Medium kay Tita Babes, extra large kay Tito Mike.
Statement t-shirt. Kasi hindi
Akin na itong
Statement
naman lahat
dalawa.
t-shirt. I'm proud to be a Filipino, ashamed of my government.
tayo pwedeng ano eh. Yung, yung iba hindi naman sasali
Rick, kunan mo
Nakita nyo na.
sa
O,
ako, kunan mo ako.
lansangan na protesta eh.
tiga-showbiz yan, ha? Tiga-showbiz yan. Okay, o sige.
Mm. Thank you, Ivy.
O, teka muna, sino susunod? Sino susunod?
Ako na, ako na.
Uy, umuusad ang oras, umuusad
Oo! Hindi na ano.
Kunan mo ako.
ang oras.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
Nabanggit natin kasi si Tita Cory. Hindi kasi minsan ang inaasal natin, ewan ko ako rin hanggang ngayon ha, yung inaas inaasal ko, anong iisipin ng nanay ko? Is she going to be proud of me? Marami sa atin ganun pa rin eh. We ju- ang moral bar natin, gusto natin maging proud sa atin yung magulang natin, lalo na yung nanay natin, di ba? So, ano, eh, Tita Cory, oh, si Noy Noy, oh, at saka si Chris.
Mm-hmm.
<laughs> Halika na! Noy!
Tapos na ba?
Halika na, ikaw na.
Ako na? O sige, ikot.
Oo. Hala, ayan na. Sige, tira, Clinton! Hindi ko marinig.
Sandali, sandali, sandali. Henry! Hindi pumapasok itong si Clinton.
Ayan na.
Isa, isa pang, isa pang uh, ikot, Clinton.
Naririnig niyo na?
Isa pang, oh, isa pang ulit mo na medium para kay Tita Babes.
Tita Cory!
Ivy, thank you ah.
Thank you, Ivy.
Okay.
Ninoy! Ninoy! Ninoy!
Ba't nagpi-feedback? Ayan. Nang isilang ka sa mundong ito, nasilaw ang magulang mo, nang makita bumbunan mo.
Oh, bakit?
Hoy, personal na yan, ah.
Wala akong sinasabi sino. Wala akong sinasabi sino.
Personal na yan.
Wala akong sinasabi. Sumay ka kumanta. At ang nanay at tatay mo, di malaman ng gagawin, bunsong kapatid mo'y pasaway din. Wala akong sinasabi. Wala akong sinasabi.
Personal na yan, ah. Personal na yan, ah.
At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagdalaw sa iyong tatay. Sang umaga dinedo ang iyong ama, mukha ngayon nasa pera.
Ay, ayoko, ayoko makisali dyan, eh.
Ngayon nga'y malaki ka na, naging pangulo ng bansa, di man daw nararapat walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, lahat ng kaaway ay kinulong mo.
Lapad ng noo, lapad ng noo, lapad ng noo, lapad ng noo.
Di mo man lang iniisip na yung ginagaway para lang sa'yo.
Lapad ng noo, para lang sa'yo.
Para lang sa'yo, para lang sa'yo, para lang sa'yo.
Lapad ng noo, lapad ng noo.
Huy!
Pagkat ang nais mo'y masunod ang gusto mo, di mo sila pinapansin.
Di mo pinapansin, di mo pinapansin, di pinapansin, di pinapansin.
Di pinapansin, di pinapansin, di pinapansin.
Nagdaan pa ang mga araw, ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong dahil dami pondo.
Dami pondo, <laughs> dami pondo, dami pondo, dami pondo. <laughs> Naloko.
At ang una mong nilapitan, si Florencio na utak niyan.
Oh, sino?
At ang tanong ay, Noy, ba't nagkaganyan?
Lang yan. Ba't nagkaganyan? Ba't nagkaganyan?
Ba't nagkaganyan?
Ba't nagkaganyan?
Ba't nagkaganyan?
Ba't nagkaganyan?
Ba't nagkaganyan?
At yung mga bibig ay biglang ngumanga nang di mo napapansin.
Biglang umanga, biglang
Biglang umanga,
Ah,
umanga, biglang
biglang umanga, biglang
ah,
Mga gago talaga yung mga nagsasalita na yan.
umanga, biglang umanga.
pagsisisi wala sa isip mo, wala rin kayong pagkakamali.
Walang pagkakamali, wag pagkamali, wala kaming mali, wala kaming mali.
kamali, walang pagkakamali, walang pagkakamali.
Pagsisisi wala sa isip mo, at wala rin kayong pagkakamali.
Pag uh, sinabi mo magsosorry ka, may ginawa kang kasalanan. Wala po kaming uh, uh, ginawang kasalanan hinggil dito.
Si Ka Ed Bersola, oh. Masakit na sikmura sa katatawa. Sabay dating ang Papa John's. Okay, sa timing, ha?
Yay!
I think who's vulnerable here is Mitch Abad. He doesn't have immunity, and two, he was really calling the shots on this. So he can be made administratively accountable.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Pinractice pala, ang, ang balita ko ah, pinractice pala yan, nasa harap siya ng salamin para, oo, para siyempre, speech yan eh.
Oh.
Mm.
Mga
Kapusong Pilipino,
Bumabati kaming tatlo.
bati kaming
ang tamaan, huwag magalit. Ang mapikon ay
papang
Pa, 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 pa,
pagsisisi wala sa isip mo.
At marunong mag-alaga.